Dinuguang baboy na may puso ng saging naman tayo for today's video, mga mi, kaya tara samahan niyo ako magluto. Meron na namang bigay kay Mario na gulay, mga mi, at ito nga po yung puso ng saging. First time ko nga lang magluluto ng may puso ng saging, mga mi, at first time ko nga lang din maghihiwa nito. Nanood ko muna ito sa YT University, mga mi, dahil po ang pagkakaalam ko is meron ng mga tinatanggal muna dito. Yung napanood ko nga po, mga mi, kailangan daw lagyan ng suka para nga daw po hindi siya mag-itim-itim. Tapos dito naman sa paghihiwa, mga mi, niliit-liit ko lang siya at tinanggal ko lang yung pinakamatigas niya. Hiniwalay-hiwalay ko na nga po pala ito, mga mi, tsaka ko na nga po siya huhugasan ng ilang beses. Sa paghuhugas pala nito, mga mi, ayan, minasahe-masahe ko lang ito ng maraming asin para nga daw po maalis nga din yung pakla niya. Kaya naman po, mga mi, para nga makasigurado ako ilang beses ko talaga ito hinugasan. By the way, mga mi, this is nessadvlogs po na may content na life cook tutorials and affiliate. Kung hindi ka pa nga po naka-follow ay maaari mo nga po akong i-follow. Woo! Ayan nga po, mga mi, ay iluluto na nga po natin ito. Kaya naman sa kawali ko naglagay lang ako ng mantika dyan, tsaka ko na nga inilagay itong bawang sibuyas. Ginisa-gisa ko nga lang yan ng bahagya, mga mi, tsaka ko na ilalagay dyan yung karne. I-comment mo naman po kung tagasan ka nang sa ganun may shoutout ko nga po sa next vlog natin. Woo! Mapapansin nyo sa karne ko, mga mi, panay taba po talaga yan dahil yan nga po yung pingping ng baboy at favorite nga yan ni Mario. Naglagay nga lang ako dyan ng Knorr, mga mi, pampalasa, tsaka ko na nga inilagay yung ating puso ng saging. Pag na nga po nagisa na natin ng mabuti, mga mi, ito at ilagay na nga po natin yung dugo. Nagsalang lang ako dyan ng strainer natin, mga mi, para nga po maiwan yung mga buo-buo nito. Yung binibili na dugo dito, mga mi, may suka na yan pero hindi pa ako kontento para nga po mas lalong maalis yung lansa niya. Naglagay lang ako dyan ng suka. Lagay ko na nga rin pala dito, mga mi, yung hiniwa-hiwa kong kamyas. Pagtimpla pala nito, mga mi, konting asin, asukal, tapos paminta lang po yung nilagay ko dyan. Kayo po ba, mga mi, ano po bang ulam niyo? I-comment nyo naman dyan tang sa ganun magkaroon nga na naman ako ng idea. Pagka nga ganito ang isang kawali na yung niluluto ko sa tanghali, mga mi, hanggang gabi na namin yan. Minsan nga umaabot pa ng pang-umagahan. O diba? Yun lang po for today's video, mga mi. Salamat sa inyong panunood. Please follow, like, and share this video po. Bye-bye! Mwah!